Konti ah.
Welcome to my vlog. Ayan, magba-vlog tayo guys. Yan guys. Halo-halo sa mainit na panahon. Yan. Kaway-kaway ka, chi.
Hi po. Ah, halo-halo tayo. Cheers!
Yan guys. Wala masyadong tao sa U T C. Yan. Ano yan?
With yung chili sauce. Chili sauce.
Ah. Yan guys, kain tayo ng halo-halo.
Ate, oh, send mo na lang sa kanya resibo. Yung forward ko sa ano mo, WhatsApp mo.
Ay, sige, sige, sige. Halo-halo tayo guys. Paminsan-minsan. Ito, halo-halo.
Ayan na, five thousand.
Oh.
Ayan.
Guys, oh, halo-halo.
Ah, mami, Lumi, Lumi, Lumi.
Oh.
Hindi man. Pumunta naman kayo. Ito, lumala mo ng kaibigan mo.
<laughs> Pag-alis mo, gising na si Iman?
Magbabas ka ba pa uwi?
Ha?
Babas ka pa uwi? Hindi na.
Magbasa ko pa uwi. Ikaw, magtaksi ka, main-, mainit eh.
Mm-mm. Ay, yung halo-halo, de.
Malayo. Oo, may halo-halo ka pa.
Alam mo ba, ulam namin ni Ima, pakbit pa rin. Gulay namin nandun pa.
Ang gulay.
Hindi na ba
Andyan pa sa akin eh.
Kasi mag-i-end pa seventeen, di ba?
Nagyosip ako.
Ilang pieces ko pa yung inuulam. Isang kainan na lang yung natira doon.
Kailan ko yung sasabihin?
Sa Miyerkules mag-chalet kami, Sabado uwi.
Hindi nga, Sean, bugbugin kita. Diba, sa, walang pera. Pang-id na lang yung itabi sa id.
Kain tayo, halo-halo guys.
Ah, kailan ba tayo?
Halo-halo.
Yun na nga, sabi ko nga kay ano. Hindi ba nauwi? Hindi man. Hindi ah. Sa akin, nasa na yung
Sarap oh. Ayaw mo.
Hindi ako ng sabaw.
Di ba si sinabi?
Dito ako dati bumili ng ano, Gilder.
Ginawa lang.
Ha?
Gilder, doon. Ang U T C.
Ano?
May tindahan doon. Ako bumibili ng Gilder, yung pantanggal ng tiyan.
Ah, kabila?
Parang pang, mm.
Bili ka? Hindi.
Taba-taba ako na eh. Pero hindi mo na ako lumalayas eh.
Ano nga yun?
Hindi ka na magdagdag sa kanin?
Hindi na. Mama ko doon sa lugar. Yun siya yung tuwalya ng baka.
Ha?
Nagluto na kami yung
Magkano? Malamig pa ito, Mariam?
babayaran ko pa nga yung video ko eh. Kaya nagpa-Gcash ako.
Saan?
Asa na?
Yung sa manugang ko.
Bumili ka?
Yung video ko nga. Yung pinadala ko dito. Ganito lang kaliit yun, te.
Tandaan, before meal yan. Huwag mo isabay sa ano mo. Sa pang-high blood mo.
Ah, yung ipadala mo kay Jizel?
Palaging nakakalimutan ko yung Ang ano yun?
Eh, kaya pinabili ko lang naman balot eh. Sabi ko sa konting isang manggasaran sa kamangustin, bibigay ko kay mama.
Panggabi yung pang high blood. I-ano mo siya, tapos ano,
Jim Jim naman.
Nagpabili ka ng balot?
inom ka muna ng tubig, tapos ipasok mo siya sabay.
Sana.
Oo, parang hindi mo siya maramdaman.
Ang tinext ko pa lang kay Ekay ito.
Bakit di ba kumuha ng mayroon oh, sa gilid oh?
Mangustin lang, mangga. Ang kilong fishball, saka popular, sa kikiam yun lang. Kasi nahiya rin naman ako.
Matutunaw kay init man. Init, ang init ng katawan natin doon sa aircon. At saka di sila gagawa ng hindi matunaw doon sa yan. Baka naman di pag ano mo, yung bawas mo,
Thank you for watching, guys.